Anak, iniwan mo naman talaga ako.
Tay, kailangan na namin umalis. Kailangan na namin bumukod ng asawa at pamilya ko. Di ba, Tay, huwag kayong mag-alala. Papadala ko naman po kayo ng pera eh.
Mahal na mahal kita. Bakit ka naman iniwan? Pati ako ko. Isa-isa ko. Paano na ako? Hindi ko kailangan ng pera mo.
Tay,
Kailangan ko kayo.
Tay, may buhay din naman ako. May pamilya din ako na dapat gampanan. Tsaka naman, di naman palaging magkasama tayo habang buhay, Tay. Sige na po, mauna na kami. Mauna pa kami ng bus.
Tay! Grade ko po!
Wow, tingnan mo, tingin. Wow! Very good, son. Ang ganda ng grades. Manang-mana ka talaga sa akin, ah. Oh. Yan. Ano pong grades mo? Ano yan? Pambihira. Panganay ka? Tapos ganito ang grades mo? Mabuti pa yung kapatid mong bunso. Puro pasado. Ikaw, panganay! Tapos ganito ang papakita mo sa akin? Ano to? Grades nga! Eh, basura to eh! Anong gagawin ko dito? Itapon mo yan! Hindi ko kailangan yan! Iiyak-iyak ka ngayon! Ayusin mo pag-aaral mo! Ano ba ginagawa mo? Anong sabi ko? Itapon mo! Hindi ka rito.
Naku, lagot ka.
Ano nangyari dyan? Pahamak ka talaga eh. No? Hindi namin pa itong bunso mo kapatid.
Hindi po ako yun.
Angatwiran ka pa. Anong gagawin natin dyan ngayon? Tititigan natin? Imisin mo! Ano? Ako mag-iimis?
Hindi po.
O imisin mo! Halika rito. Bayaan mo siya dyan. Bilisan mo dyan, ha?
Opo.
Tay,
Hmm.
natanggap na po ako sa trabaho bilang manager. Makakatulong na din ako sa gastusin dito sa bahay.
Kita mo na. Talaga, anak, ha? Congratulations. Galing mo talagang dumiskarte. Hindi katulad nitong kuya mo. Aasa na sa pagiging construction worker. Pag walang trabaho, nga nga. Palamunin dito sa bahay.
Ah, uh, Tay, I'd like you to meet my girlfriend po.
Hello? Ang ganda naman ng girlfriend mo, anak. Manang-mana ka talaga sa akin. Pagdating sa babae, maganda ang taste mo, tsaka mataas ang standard. Hindi katulad ng kuya mo. Hindi ko alam kung makakakuha ng partner pa yan. Sino ba naman ang magseseryoso at iibig dyan eh? Isang delivery rider lang.
Tay. Dito ako, Tay. Hindi ko kayo iiwan.
Patawarin mo ko, anak. Patawarin mo ko. Ah! Patawarin mo ko, anak.